Ayan yung nasalanta ng bagyong Kenta. Ang ginawa ng saging at tubuhan. Kawawa ang saging, kaunti na lang natira, mas marami pa ang nasalanta kaysa nakatayo. Inubos na lahat ang sagingan. Grabe, mas malala ang nangyari dito sa kabila. Halos lahat. Ayan ang saging na lupakin. Ayan ang lupakin, Ate Bilin. Grabe, oh. Pati ang tubo, hindi pinapatawad. Sa haba niyan, binagyo lahat. Calabarzon Road. Ito pa ang saging, oh. Sabi rin, oh. Hala, ang daming ano. Ang daming nahinog na agad. Ang daming lupakin. Lapit yan sa bahay. Oh. Kawawang saging. Ito pa, Ate Bilin, oh. Nakakaasim lang ka, lupak tayo ng lupak. Sa kabila, ganun din, oh. Ang dalaga, oh. Yung tubo. Sa nung isang araw nakatayo, ngayon dapa.
Nagmamawar sila, maasim. Nandyan si ano, si N. Nandyan si N. Oh, dito oh, sa tapat ng bahay ko. Oh, ang saging, nakakaawa. Tapat ng bahay ko. Ayan, ang saging. Sa tapat ng bahay ko. Salanta. Ayan, sa tapat ng bahay ko ang nangyaring kawawa ang saging. Ito yung kapitbahay ko, nagwawalis. Ayan, si Ate Daisy. Yan, si Ate Elma, si Ate Tessie, yung magkapatid. Ito yung mistisang kapatid niya, si Ate Tessie. Pag makahagalpak yan. <laughs> Ayan, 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 ayan. Timo, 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 nagwawalis. Ayan.
Gubat ng aming harapan.
Yung lupak mo, grabe ang viewers, 100 mahigit. Oo. Ayun, nagmamawer.
Nakakatawa doon eh, yung isinubo sa akin, ako nakanganga. Mama, laglag yung pinulot niya.